So guys, daing. Natin ito. Ganito yung pag-ano sa amin. Ikot. Yung sa iba, hinihiwa-hiwa lang to. Sa amin ginaganito. Sarap to, guys. Sa mga kumakain dyan, alam nila to kung ano ang lasa. Diba, guys, masarap. Yung kumakain nito, comment kayo, guys. Sarap nito may daing. Pwede rin naman to ano yun. Yung ano mo lang, ipapaksiw mo lang pag walang gata. Pwede rin. Maasim siya. Sarap din naman. Ito, anuhin ko lang to. Papaksiw. Wala kasing niyog. Binilad ko to kahapon. Kinuha ko tapos binilad ko siya. Para mas masarap daw yung binilad eh. Tsaka maganda himayin. Bilis. Diba? Bilis. Alam niyo to, guys. Ano ganito. Ganito sa amin, no, iba. Sa inyo hindi ginaganito yata. Inihiwa lang, kutsilyo. Diba? Lutuin ko na yan. Thank you for watching, guys.